Nagatawa ka agad ay.
Tatanong lang sana. <laughs> May dadala ako. May lalokohin tayo. Sir, pwede magtanong? Saan po yung papunta sa mga pogi? <laughs> Naglalaro ka? Oo, ayos ah. Oo, tayo ah. Ha?
Balita.
Ayos lang, namayat nga ni. Ayo.
Saan ka ano ngayon?
Karating ko pa, kala Batangas. Oo, eh, dito muna ako, mamumundok ulit. Magkakopra ulit. <laughs>
Pero naglaro ka ba doon sa kanila? Naglaro ata.
Naglaro ako ng kwan ay, nung karaan sa, ang tawag doon ay, yung motovloggers.
Oo.
Masama ka?
Ay, minsan pag yung ano, nasabi nga ni Brain at naglaro
Pag, oh. Si Brena, nasa GC ka na ba? Wala pa?
wala pa. Ay, paano makakapaglaro?
Ay, ay nga ni, tuwing linggo lang yon.
Eh, lagi naman.
Ay, sa Matalaba daw sa linggo.
Matalaba.
Oo. Pero pag kwan ay dito ulit. Oo, sige. Sige, at pag kwan. Ano ba ang pangalan mo doon ulit? Ha?
Carlo.
Oo, sige, sige. Carlo Pogi. <laughs> Bye-bye, pare. Idol. Ha? Ayos to ah, eh, kubo ah. <laughs> Tapos may mga tao sa loob oh. Oh, ayos ah. Magkano kaya yan? Mahal siguro yung ganyan, no? So, i-deliver dun sa may order. Ayun oh, ayos ah. Pwede kayong magtagay-tagay dyan sa loob oh, habang natakbo. <laughs> Ayos. Isda. Anong isda yan?
Kuya, may ganari po. 240 po din o puro laman.
Yeah. Bili na. Ito.
Pwede, tulingan to.
Ano pwede?
240.
Tulingan?
Yellow pin.
Ay, yadapin.
Maganda po yan. Pwede sa cake.
Magkano pwede?
Kailangan sa akin sa?
Yan lang.
Yeah, ang kamukha naman namin. Ay, grabe sa bibili. Hoy, ang lakas mo sa Kuya, may pusit. Toy, may tulingan. Toy. Sa pulo. Mare, peram da 20. Wala. May pusit, kuya.
Ano ito, tulingan?
Oo, yellow pin.
Ah, ito. Yellow pin.
Oo, yellow pin. Ilan tulingan?
Ano nabili ko?
Tulingan.
Ah, tulingan to? Ayan.
Tulingan na tulingan.
Anong pagkakaiba ng dalawa?
Parehas yan. Pareho po, pero mas maganda. Yung iba gusto nito.
Okay na to.
Tulingan ito.
Okay na to. Ha?
Tulingan dito ko sa
Eh, sige, magkano ba yan? Parehas lang ba to?
Oo, pareho.
Ah, magkano pa? Ilang ang dadagdag ko?
150.
Ha?
150 na lang.
Ah, 50. Walang kamatis doon.
Ang lalaki ng ay, yung kamatis pala malalaki. Oh. Ay, ata rin pa ako kumuha doon sa taas.
Yung araw yun, papamigay pa nga niyo po ay
Ngani.
37.
Ay, sinigang oh.
Sinigang. Pwede pong maliit.
Ay, maliit lang. Salamat po. Dito yan sa Kaigangan. Bili muna tayo nito pang bundok. Kailangan ko nito. Yung isa ko kasi malaki masyado. 46 yun. Mga size. Ito, size 43, 44. Oh, kasya siguro to. Ito pala eh. Baka kasya to sa akin. 44, 43 siguro. 45. Try natin. Yun. Oh, yun oh. Ayos oh. Sakto ito. Okay na ito oh. 43, 44. Ayun, may nakita ko oh.
43, 44?
Oo. Ano yan size?
43, 44.
Saan mo kinuha to?
Sa kabilang pwesto ko.
Ay, 43, 44 ang nakita ko oh. Ito, magkano to?
Bigay ko na lang, 220, 200 lang sa'yo.
200 na lang.
Alam ko naman, suki lagi.
Nakabili na ako na ito, naka-discount nga ako eh. Salamat ah. Baka wala ka nang tubuin eh.
Sige lang, eh, kaunti sa bawi lang sa iba.
Bawi lang no. Panggukan ko lang to, pambubundok. Binigyan mo pa nga ako ng ganun-ganon, may Kobe-Kobe eh. Pag ganun. Pasusuot ko, pambubundok ko lang to. Gawa ng wala. Malaki yung sa akin, 46 eh. Malaki. Sakto na to. 45 nabili ko may allowance. Sakto na to, 44.
Thank you.
Mga salamat boss. Thank you po, thank you po. Saan yung kabilang pwesto mo doon? Oo, dalawa-dalawa pwesto mo. Ayos ah. Saan? Yun? Sa'yo rin yun? Ah, okay. Matagal-tagal to baka masira. Oh, si. What is up guys? So panibagong vlog at panibagong episode na naman tayo ngayon. Woo! <laughs> So mag alas 12 na ng tanghali at ngayon pa lang tayo pababa. Yan, ito yung nature dito sa probinsya. Napakasarap. Yan, nung nakaraan yata dito nag hiking, ano, nag Consinda Tabionan Vlogs, hindi ko lang sure ah. So, alam ko dito sila nag-tent sa may ay lugar na yan.
So pupunta tayo ngayon ng LTO. Check natin kung meron na tayong plaka kasi November 1 effective na, ano, dapat ay may plaka ka na. So pag wala ka pang plaka ay magmumulta ka ng 5,000 pag nahuli. At dadaan na rin ako dito sa agriculture, baka meron akong cheque kasi in-apply ko dati yung aking baboy na namatay. So biglaan lang, hindi ko alam kung bakit. So yun, in-apply ko. Eh ilang buwan na, 5 months na yata, wala pa akong cheque. I-check ko lang, clarify ko lang, baka andyan sa agriculture dyan sa Buenavista. Pag wala dyan, punta ako dun sa mismong main sa Boac. So papunta na rin tayo sa Boac, eh pupuntahan na rin natin, ano, dadaanan na natin yung agriculture doon. So before doon, eh doon muna tayo sa LTO. Check natin yung plaka natin. <laughs> Si Tropa, ayos! Okay. Tropa. So ayan, galing sa amin yan. Yung ko na yan. Yung tubig na yan, sa bundok yung galing. Okay, so sabay-sabay ko na. Pagpabukaw kasi malayo yun eh. Nasa 40 km simula sa amin. Sasabay-sabayin ko na yung aking pagpunta. Ano? Ayaw. Kadyot. <laughs> Malamig yung aking carb, hindi basta kuwan ano, kailangan painitin muna. Eh kinadyot ko na para tuloy-tuloy na. Okay, so alam ko ay pangalawang sahod na rin tayo kay YouTube, ano. So almost 5 years, dalawang beses pa lang tayo nakaka $100. Hindi naman tayo ganun kasikat, hindi naman tayo pinapanood palagi yung vlog, kaya konti-konti lang, ilan lang yung views natin. So ito yung bunga, ay, kumbaga ay bonus na lang, ano, bonus na lang itong ating pagsahod kasi sobrang dami na nagba-vlog, sobrang dami kay Facebook, balik na rin yung kitaan. So tapos 50% pa tataksa ng gobyerno, yari. Nako po. So wag naman sana. So sobrang liit na rin ang kinikita kay Facebook kasi sobrang dami nagba-vlog, bumaba yung pinakang sahod. Yun ang pagkakaalam ko ha. Correct me I'm wrong. Kuya Kuis. So Papagupit sana tayo dito mamaya pagdaan. Andyan na kaya siya? Ay, andyan na. Andyan na si Kuya. Pag hindi kay Pareng Jake. Nahiya ako kay Pareng Jake. Walang bayad kay kumpare. <laughs> Baka pamerindahin na lang natin yon. Kung sakali doon tayo dadaan kay Pareng Jake or dito. Ayan. So, ayun. Sabay-sabay na natin. Gawa ng bukas kasi marami na akong gagawin. At ako ay magkukopra na ulit. <laughs> Balik kopra na naman tayo guys. So, syempre, ayan yung pagtulong ko sa magulang. At syempre, para din kumita dito sa probinsya ay yung pagkukopra. Isa sa pangunahing pinakakitaan namin mga taga-bundok, ayan, yung may mga koprahan. So, bukas, kaya sinusulit ko na at lahat na ay ginagapang ko yung mga obligasyon. <laughs> Yung mga dapat gawin ay wag nang ipagpabukas. Okay? So, kagandahan lang kasi matipid na yung ating gas consumption, yung ating gatong, medyo konti na lang yung kumbaga ay nakakatipid na tayo gawa ng 50 to 55 per kilometer ang isang litro natin kung hindi ako nagkakamali. Kasi ayun oh, may kalahati pa lang eh nagpunta tayo ng Mogpog, nasa 50 kilometer. So balikan yon almost 100, eh yan ang nabawas. So because doon eh nagamit ko na siya. So ibig sabihin papunta ron isang almost isang litro pabalik. So siguro 1.5 or wala pang 2 litro yung nagastos natin. Okay, so ito yung agriculture dito. Ayan, yan yung building na yan. Parang ano bang kulay yan? Gray. So dito muna tayo daan guys, check natin.
May tanim sila. Ano kaya yung tanim ko? Ano to, pechay? Ah, pechay nga.